Grabe guys, nagkurog akong tuhod kay gitry na ako mag-workout walay sulod ang empty stomach. Di makaya. Makaya mag-workout walay kwan. Walay booster. Nagdulom akong pananaw pag human workout. Grabe. Mo nagbuhat kog smoothie kay para makarecover ba. Mao every workout yun nato guys, mag kailangan jud na isulod atong tiyan. Natay booster ba para kusog para sa kuwagay na. Pag human ako workout, murag lain akong paminaw, murag kurog akong mga unod guys ba, lain kayo. Markog matumba. So di na ako sabon to, kailangan yun ako mag smoothie bago magkuan workout para natay kusog. Lain kayo paminaw guys. First time na ako ni. Pag human workout, nagkurog akong unod guys. Action ko kabalaka guys. Yung so maura to guys, dapat workout ta na iunod atong tiyan.